Sa timog silangang bahagi ng Baguio City, matatagpuan ang pinakamalaking barangay sa lungsod. Ito ang Barangay Irisan na may 32 purok at mayroon itong kabuuang lawak na 57.49 square kilometers. Ayon sa barangay, malaking hamon para sa Baguio City Police Office Station 9 ang pagreresponde sa anumang krimen o insidente.
Mga 30 minutes, ganun ang kuwan naman ang maximum. Oh, 30. Kasi malapit lang naman. Eh, kung sa San Carlos siguro, mga tanod na ang nauunang nagre-responde, ganun.
Malaking tulong sana raw kung mayroong karagdagang stasyon ng pulis sa kanilang barangay.
Eh, ngayong dalawa na ang balik Station 9 dito sa Irisan. Kasi ang Station 9 dalawa rin ay kasakop na rin kasi ang Asin Barangay, kaya dala-dalawa ang nire-respondihan. Ngayong dalawa na yung Station 9 natin, malapit na rin tayo sa barangay hall na bago. At least siguro baka immediate na siguro na magre-responde.
Para masolusyonan ito, kahapon May 7, ginanap ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong stasyon ng pulis sa Purok 12, Barangay Irisan.
Napaka-importante po talaga yung location, no, kung saan naka-itatayo yung ating police station. Dahil dito magkakaroon na ng easy access, no, sa ating mga kapulisan at yun nga, magkakaroon sila ng magandang facility. Dito makakapaglagay na sila ng mga resources, no, ng ating PNP para maging mas mabilis yung kanilang responde at makapagbigay ng public safety services sa ating mga community.
Ayon sa Baguio City Police Office, ito ang kauna-unahang police station sa lungsod na nakapangalan ang lupa at gusali sa Philippine National Police.
Halos lahat po, stations 1 to 10, except yung Station 9 nga po kahapon, nagkaroon sila ng sariling lot. And meron po tayong apat na operating units, ay lahat po sila ay wala pong sariling lupa at bahay or yung police station. So lahat po ng mga structures na tinatayuan po nila ay under po yan ng Memorandum of Agreement.
Dahil dito, madadagdagan din ang puwersa ng Baguio City Police Office Station 9. Sa ganitong paraan, mas mapapabilis at magiging mas epektibo ang pagbibigay ng seguridad at serbisyo ng PNP. Ang kasalukuyang police station naman ng Station 9 ay gagawing Community Police Assistance Center kapag natapos na ang pagtatayo ng bagong police station. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.